Actually, meron po akong talagang panukala tungkol po dyan, no, yung Post-Harvest Facilities Support Act, no, na kung saan gusto po natin institutionalize po yan. Kasi kung mapapansin po ninyo, 2 taon ko na pong tinutuligsa ito, no. Every budget hearing, ngayong taon po, 56 billion pesos yung inallocate po sa pre-harvest, no? And then 14 point something billion lang ang sa post-harvest. Ang gusto po natin mangyari, kung hindi man po mataasan, ay mapantayan man lamang po yung naka-allocate sa post-harvest sa budget ng ating pong DA. Taon-taon na lang po, 50 plus billion, 56 billion ang naka-allocate sa pre-harvest budget, and yet sa post-harvest, pagdating ng budget sa ating GAA, ito po ay bumababa hanggang 14 to 15 billion. Ngayong taon, kung hindi ako nagkakamali, nasa mga 16 billion, 14 point something or 16 billion pesos lang yung naka-allocate. Samantalang napaka-importante at napakahalaga po nito dahil ito po yung dahilan, no, kung bakit po nakakakita tayo na tinatapon na lang kamakailan yung pong mga mangga sa Isabela, 3,000 kilo, itinapon na lang dahil nga po sa kakulangan ng una sa lahat ng cold storage. Pangalawa, yung pong logistic nila, no, hindi po mahal po magpadala sa ibang lugar, no? So yan isang problema. At yung isa pa, partner, yung gusto natin mangyari dito ay ma-institutionalize din po yung Kadiwa, no? Para po yung market linkages, yung pong mga ani at produkto ng ibang-ibang lugar ay madala po sa ibang lugar para naiiwasan po yung nakikita natin na itinatapon at nabubulok na lamang ng mga agricultural product, no? Yan po yung gusto nating mangyari. Pero higit sa lahat, ilang taon ko na rin po itong talagang tinutuligsa, eh yung pong pagsasaayos po ng RSBSA, no? Yung pong listahan ng mga farmers, yung registry system for basic sector in agriculture. Kailangan po natin itong maayos, kailangan natin itong ma-digitalize dahil dito po dumadaan lahat ang ayuda para sa ating pong mga local na farmers.
Ayun.
Yan po yung tinututukan natin. Ang atin, ang kasagutan po dito sa pagbaba ng presyo ng ating pagkain, ng ating bigas, ay dapat po suportahan, bigyan ng ayuda, pero dapat dumating po sa oras yung ayuda. Hindi po dapat dumating na kung saan tapos na, mag-aanihan na, tsaka po darating. Aanhin mo pa yung damo kung patay na yung kabayo.